Lights, camera, rolling, action.
So, adi mga taga Barangay Bukawan, Jaro, Leyte. Dumayo ini yana ari ha August 6.
So, ayan guys, nagtutulong-tulong kami para walisin yung alikabok. Ito yung bagong court dito sa aming barangay, Bukawan, Jaro, Leyte. Alright. So, mamaya katapos mawalisan, gagamitin yung hose na may tubig para dun sa may timba, sa may balon. Para yung tubig maano dito, matanggal yung alikabok. Alright, rock and roll. Para pag malinisan na, eh, pipinturahan na namin. Alright. At magpapakain yung mga konsehal. Alright. So, ayan guys, nakikita niyo naman yung sobrang kapal na alikabok. So, pagkatapos nito, iwa-washing siya. Alright. Tapos, pipinturahan papunta doon para magandang tingnan, para yung mga maglalaro, alright, gaganahan sila, alright. Tapos guys, ira-rubberize. So, ayan guys, sobrang kapal ng alikabok. Dudoy, Dudoy, saklolo, kailangan ko ng tulong mo. So ayan guys, nagtutulong-tulong pong magwalis para matanggal ang makapal na alikabok. So ayan guys, ilalaglag na yung makina. Sige. Payachok kay para ka kuan, Jessica Soho. So yan guys, hanggang dyan na lang yung winawalisan, winawalisan. Oo. At dito na, kuan, tubig man. Yung bubuhos na ni Butchok. Ni Roy. Oh. Kita kami ito, yan, ito. Ibubuhos ito yan, ada. Para mapinturahan na mamaya.
Yan yung kasisipag yung bata dito. Magiging MVP yan.
So, pagkatapos nito, yan po yung aming uulamin. Lakat.
Yan yung mga masisipag nating mga kabataan ngayon. Talagang pinapakintab yung board. Ayan, tingnan nyo naman. Si Anjing.
24 hours later.
Kaming lomo at meron ditong bigas na 12 kilos.
Huh?
Tapos, meron dito yellowfin. Iihaw namin mamaya. Alright. Okay. So, ayan po guys, sinisimulan ng pinturahan ang court. So, ari mga taga Barangay Bukawan, Jaro, Leyte. Dumayo niya na ari ha Agusais. Mga kapabriyat. So, ari mga taga Barangay Bukawan, dumayo nga diha Agusais Cold Spring, hindi ra niya kilometer. Oh, adi na kami ha, kuan, harani na kami. May mga kasurugat kami nga mga chicks.